Kapag Japan ka, ay marami kang pera. Hindi man lang nila iniisip kung anong situation mo dito sa Japan.
Hello, good day guys. So may panibago na naman tayong vlog at samahan niyo ko. Tara, let's go! Itong araw na ito ay wala po kaming pasok dahil Sabado at saka Linggo yung walang pasok sa aming company. Kaya nga natagalan tayong gumising. Mag alas 12 ng tanghali dito sa Japan ngayon. At sobrang tirik ng araw.
Summer na po dito ngayon sa Japan. Itong banda wala pa po akong kain. Nagmamadali po ako sa oras
dahil malapit na pong magsara yung papadalan kong pera. Kaya pagising ko, diretso na akong lumabas at nagmamadali na ako sa oras.
Hanggang alas 12 lang po magsara yung post office ng aking mapapadalhan. Pero ang baba kasi wala na tayo magawa. Sa katunayan nga, hinihintay ko sana
tumaas ang palitan sa yen at piso.
Dahil sa panahon ngayon, dito na tayo sa panahon na kagipitan. Kaya wala na tayo magawa, kundi tiisin na lang kung anong meron tayo ngayon.
Kaya nga, ang mga tao dyan sa Pinas,
ang nasa isipan nila, kapag Japan ka, ay marami kang pera. Hindi man lang nila iniisip kung anong situation mo dito sa Japan. Hindi ka ba nahihirapan sa pag-budget? Kaya nga, nasa isipan nila ay marami kang pera kasi Japan ka. Pero sa totoong buhay mo dito sa Japan, halos palagi kang masoshort sa isang buwan.
Ay, este, naiwan ko pala yung aking cameraman.
Ay, wala man di ko cameraman.
Kiatol.
Dito sa Japan, kailangan mo talagang magtipid. Tinagalan ko sana magpadala ng pera ngayon. Akala ko tumaas pa ng konti. Pero hindi na tumataas eh. Kaya nga sa mga ka-OFW ko dito sa Japan, titiisin na lang natin kung anong meron tayo ngayon. Gusto ko naman lang sana tumaas ng konti kahit aabot ng 40 man lang. Pero para sa akin, hindi na siguro to babalik. Or babalik man na ata pero matagal pa kasi. Kaya nga ginagawa ko ngayon dito sa Japan, pag tuwing walang pasok, dito na lang muna ako sa bahay. Gusto ko namang lumabas pero mahal yung pamasahe, mga pagkain.
Tapos mabubudol ka pa.
Tsaka lang ako alis kapag may natira sa allowance ko sa isang buwan. Kaya nga hindi ako naniniwala sa kasabihan na ang Japan ay sagot sa kahirapan. Dahil hanggang ngayon ako pa rin ay nahihirapan. O diba? Uhay!
At dito ko na tatapusin ang aking vlog. Salamat sa panonood. Bye bye! See you on my next vlog. Uhay!